So hi guys, maayong buntag sa akong basher daw. Good morning, gwapa kayo ka. Char. So karon guys, mamahaw dahil ta ninyo. Kung sudan diha kay bulad niya. Kape na na nga kuan. Nescafe stick na na siya, dili na ko pwede og coffee ko nga brown kay nitaas na akong sugar. Samot na sa akong basher, nitaas jud akong sugar. Char. So karon kay dili na ko mga piyo kanang mga blanca kay naa siya magic sugar. So karon kay Nescafe stick na ko ana. Yeah, without sugar. Char. Kay mataas na tong diabetes ani. Taas na tong sugar, ma blood sugar, whatever pa na diha nga sugar, chari. So karon guys, mga ta ninyo akong sudan niya kay bulad. Yeah. Parisan dayon og Nescafe. Shout out sa akong basher diha. Good morning kanimo, mama. How diha ita. Kung sudan no kay lami kayo bulad. Akong ganahan sa bulad kay ang ulo sa bulad. Labi na ng ulo-ulo sa bana. Lami kayo. Huy, charis. Bitaw lami jud kay supsupon ang ulo sa bulad. Lami labi na ang ulo-ulo sa bana, supsupon. Lami jud kayo. Charis. Ang baba sa burikat nagmala-mala na. Maharay ta ninyo bitaw, lami jud bitaw ning ulo sa bulad uy, ambot na lang makagana og kaon. Bis dako na atong bilbil diha ah. Perti putang makakaon na ani basta bulad ang sudan lagi. Na ambot na lang nga bulad. So mga unday ta ninyo. Perti na na akong dakwa sa akong tiyan. Huy, Diyos ko, pulihan naman siguro ta sa atong bana ani. My God, ako na kayo atong belbel ani. Atong bana, mapula na sa atong lawas. E perte na natong nakuha. Sige ra kaon. Yatag kaon ani, kaon buntag, odto, gabi, kaon. Labi nagtunga-tunga sa gabi, kaon na pa. Day, Diyos ko. Mabuang ko, char. So karon guys, ma. Pwede nang kaon diha sa Borikat. Kay si Riza natulog pa iyang kauban. Sige, for today's video guys, mao ra to. Thank you for watching. Babus!